Aswang sa Baryo. Sa isang malayong baryo sa kabundukan ng Panay, may isang nayon na tinatawag na San Isidro. Ang San Isidro ay kilala sa mga kwento ng mga engkanto, maligno, at lalo na ng mga aswang. Ang mga tao roon ay naniniwala na ang gabi ay pag-aari ng mga nilalang na ito, at ang sinumang maglakad ng mag-isa sa dilim ay maaaring hindi na makabalik. Isang gabi, habang ang buwan ay puno at ang liwanag nito ay nagbibigay ng malamlam na ilaw sa buong nayon, may isang binata na nagngangalang Miguel. Si Miguel ay kilala sa kanyang tapang at kuryosidad. Hindi siya naniniwala sa mga kwento ng aswang. Para sa kanya, ang mga ito ay mga kathang-isip lamang ng matatanda para takutin ang mga bata. Ngunit isang gabi, habang siya ay naglalakad pauwi mula sa bahay ng kanyang kasintahan na si Maria, may narinig siyang kakaibang tunog, parang may humihiyaw sa malayo. Ngunit hindi niya matukoy kung saan ito nanggagaling. Ang hangin ay biglang naging malamig at ang mga puno ay parang nagkakaroon ng buhay. Ang mga sanga nito ay parang humahabol sa kanya. Isa lang yan sa mga kwento, bulong niya sa sarili. Ngunit sa likod ng kanyang tapang, nararamdaman niya ang kaba na unti-unting pumupuno sa kanyang dibdib. Bigla, may narinig siyang yabag sa likod niya. Mabilis siyang lumingon, ngunit wala siyang nakita. At ang kanyang puso ay tumitibok ng mas mabilis. "Sino ang nandyan?" tanong niya. Ngunit walang sumagot.
Habang siya ay nagpapatuloy sa paglakad, may nararamdaman siyang mainit na hininga sa kanyang leeg. Mabilis siyang lumingon at doon niya nakita ang isang babae na may mapupula at maliwanag na mata. Ang babae ay nakasuot ng itim na damit at ang kanyang ngiti ay puno ng pangamba. "Bakit ka nag-iisa sa gabi, binata?" tanong ng babae. "Nag-uwi lang po ako," sagot ni Miguel, na sinubukang itago ang kanyang takot. "Mag-ingat ka," sabi ng babae. "Ang gabi ay mapanganib. Maraming aswang ang naglalakad sa dilim." Nang marinig ni Miguel ang salitang aswang, lalo siyang natakot. Ngunit sinubukan niyang kalmahin ang sarili. "Salamat sa babala," sabi niya. At mabilis siyang nagpatuloy sa paglakad. Ngunit habang siya ay naglalakad, nararamdaman niya na may sumusunod sa kanya. Lumingon siya at nakita niya ang babae na may mapupula at maliwanag na mata, na ngayon ay lumilipad sa ibabaw ng mga puno. Ang kanyang mga kamay ay may matatalim na kuko at ang kanyang bibig ay puno ng matatalim na ngipin. "Aswang!" sigaw ni Miguel. At siya ay tumakbo ng todo ng bilis. Ngunit ang aswang ay mas mabilis. Sa isang iglap, naroon na ito sa harapan niya. At hinawakan siya sa kanyang balikat. "Huwag kang matakot," sabi ng aswang. "Hindi kita sasaktan. Gusto ko lang ng kausap." Nanginginig si Miguel. Ngunit wala siyang magawa kundi makinig. "Ano ang gusto mo?" tanong niya. "Gusto kong magkwento," sabi ng aswang. "Gusto kong malaman mo ang totoo tungkol sa amin."
At doon, sa gitna ng gabi, habang ang buwan ay nakatingin sa kanila, nagkwento ang aswang. Kinuwento nito kung paano sila naging aswang, kung paano silang sumpa ng isang makapangyarihang engkanto, at kung paano sila naghahanap ng kalayaan mula sa sumpa. "Hindi kami masasama," sabi ng aswang. "Nais lang naming mabuhay ng normal, tulad ng ibang tao." Nang matapos ang kwento, naramdaman ni Miguel ang awa para sa aswang. "Paano ko kayo matutulungan?" tanong niya. "May isang paraan," sagot ng aswang. "Kailangan mong hanapin ang aming kaluluwa na nakakulong sa isang bote sa loob ng kuweba sa bundok. Kapag nabasag mo ang bote, maililigtas kami sa sumpa." Nangako si Miguel na tutulungan niya ang aswang. Kinabukasan, naglakbay siya patungo sa bundok. Pagkatapos ng mahabang paghahanap, natagpuan niya ang kuweba. Sa loob nito, nakita niya ang bote na may nakasulat na mga simbolo. Dinala niya ito sa labas ng kuweba at binasag. Biglang may narinig siyang malakas na tunog. At ang aswang na nakilala niya noong gabi ay lumitaw. Ngunit ngayon ay isa na siyang normal na babae. "Salamat, Miguel," sabi nito. "Malaya na kami." Mula noon, ang nayon ng San Isidro ay naging mas payapa. Ang mga kwento ng aswang ay naging mga alaala na lamang. At si Miguel ay naging bayani ng nayon. Ngunit sa bawat gabi, kapag ang buwan ay puno, may mga nagsasabi na naririnig pa rin ang hiyaw ng aswang sa malayo, na nagpapaalala sa kanila na ang gabi ay hindi lamang pag-aari ng mga tao, kundi pati na rin ng mga nilalang na nakatago sa dilim.